And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nagdududa ako sa asawa ko. Kaya naglagay ako ng tracker sa cellphone niya. Hi D J Raqi. Gusto ko lang sanang ibahagi ang pinagdaraanan ko ngayon. Masyado nang mabigat etong dala-dala ko. At naisip ko na sa pamamagitan ng pagbabahagi ko sa iyong programa ay kahit papano ay mabigyan ako ng kaginhawaan o kalinawan sa kung anong pwede kong gawin. Itago mo ko sa pangalang Samantha. At ito, ang aking secret file. Meron akong asawa. Kasal na kami for almost six years. Masyado na kaming maraming pinagdaanan sa buhay. Year two thousand twenty-three. Nangyari yung pinakamasakit na mararanasan ko sa buong buhay ko. Dalawang taong gulang ang anak namin nang ito'y pumanaw. Para kaming pinagsakluban ng langit at lupa. Grabe yung pighating naramdaman namin. Simula nung mawala ang anak namin, eh hindi kami tumigil sa pagdarasal. Pakiramdam ko nga mas lalong tumibay ang relasyon naming mag-asawa. Mas tumindi ang pagmamahal namin sa isa't isa. Nandiyaan yung care sa akin ng mister ko sa tuwing umiiyak ako.
But fast forward to this day, iba na. Iba na ang pakiramdam ko. To the point na nagdududa ako sa mister ko. Driver ang mister ko. Isa siyang Grab driver. Ako naman, rumaraket. One day, sa sobrang pagdududa ko sa mister ko, e naisipan kong lagyan ng tracker ang cellphone ng mister ko. Etong application na ito ay isang tracker application kung saan pwede mong malaman kung nasaan pumupunta ang taong may-ari ng cellphone na yun. Basta dala-dala niya yung cellphone na yun. Naisip ko na baka kapag nag-install ako noon sa cellphone niya, eh mawala ang agam-agam ko. Pero, D J Raqi, wala pang dalawang araw, eh nadiskubre niya na nakapag-install ako ng tracker sa cellphone niya. At imbis na maintindihan niya ako sa ginawa ko, agad-agad niyang tinanggal ito. Binura niya ang tracker na inilagay ko sa cellphone niya. Ang sabi ko naman sa kanya, pinagkakatiwalaan ko siya. At bilang isang Grab driver, ang mister ko, eh gusto kong malaman kung nasaan siya, lalo na't maraming aksidenteng nangyayari sa paligid. Pero D J Raqi, deep inside, alam ko rin naman sa sarili ko na may pagdududa talaga ako sa kanya. Kaya, inilagay ko yun sa cellphone niya. Yun pala, D J Raqi. Yun na ang simula ng hindi namin pagkakaunawaan sa araw-araw. Lagi kaming may pagtatalo. Ayaw niya raw ng, ng pakiramdam na para siyang may C C T V sa katawan. Hindi naman yun yung gusto kong maramdaman niya.
Lagi siyang naiirita sa akin. At sa tuwing tinatanong ko siya kung niloloko ba niya ako o kung may ibang babae ba siya, kasi pakiramdam ko meron ng iba, eh mas lalo siyang naaasar sa akin. Hindi niya ako pinagpapasensyahan. Ang laki-laki ng pinagbabago niya. Yung simple gestures lang, tulad na lang ng kumain ka na ba, nasaan ka, kumusta ka na. Hindi na niya yun na itatanong man lang sa akin. Hindi man lang siya nakakapag-update sa akin. Ultimo, yung tawagan namin. Eh hindi na niya ako tinatawag sa ganun. Basta lagi siyang naiinis kapag tinatanong ko siya. At pakiramdam ko na fall out of love na ang mister ko sa akin. Sabi niya, nagger na ako. Aaminin ko. Parang ganun na nga. Nagiging nagger na ako. Dahil natutuliro ako. Nababaliw ako kaiisip kung meron nga ba o hindi at kung bakit siya nagbabago. Dumadating sa puntong na pagsasabihan ko siya ng hindi magagandang salita. Nasusumbatan ko siya sa mga naibigay ko nung mga panahong ako ang provider sa pamilya namin. Dati kasi ako yung malakas kumita. Pinili ko dati na pagtra- hindi siya pagtrabahuhin para every time na kailangan ko siya, nasa tabi ko lang siya. Dahil enough naman yung kinikita namin noon para sa pamilya namin. Dahil kaya ko naman lahat i-provide. Pero simula nung nagtrabaho siya bilang isang driver, lagi na lang siyang wala. Namimiss ko siya. Namimiss ko siya. Na para bang hindi niya na ako nabibigyan ng oras. Na para bang nagmamakaawa ako na mabigyan niya ako ng oras. Mabigyan niya ako ng pansin, mabigyan niya ako ng lambing. Hindi niya na napaparamdam sa akin na espesyal pa rin ako. Araw-araw nagtatalo kami. Araw-araw ina-assess ko ang pagmamahal niya sa akin kung bakit nga ba nag-iba na. Meron na bang iba? Mahal niya pa ba ako? O may mahal na siyang iba? Malayo na yung loob niya sa akin, D J Raqi. At araw-araw tinatanong ko siya at hindi ko nakukuha ang sagot. Ano bang gagawin ko?
Kaya isang beses, sinubukan ko siya. Dito ako nagbaka sakali na kung ito ang gagawin ko, eh malalaman ko na kung ang mister ko ba ay may pakialam pa o wala na talaga. Nagpaalam ako sa kanya alas tres ng madaling araw. Sinabi ko sa mister kong may pupuntahan ako. Sabi ko magpapahangin ako. Pero ang sagot lang niya sa akin, ingat ka. Ingat ka. Hindi ko alam kung gusto niya ba akong makapag-isip-isip or wala na talaga siyang pakialam sa akin. Ang gulo-gulo na ng isip ko. D J Raqi, hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Kasi kaya lang naman ako naging ganito, eh dahil sa mga inaakto niya. Kaya lang ako ganito kasi namimiss ko na ang dati kong mister. Namimiss ko na yung dating kami. Namimiss ko na kung paano kami magmahalan dati. Kung paano ipinapakita ng mister ko yun sa akin. Dati. Nakikiusap ako sa kanya na umuwi na siya ng maaga. Para lang yung gawain ng mag-asawa ay magawa namin. Kaya lang lagi siyang nagre-refuse. Lagi niyang sinasabi sa akin na babiyahe siya, kailangan niyang kumita ng pera. Ilang beses na akong sumubok na pakiusapan siya na umuwi na lang ng maaga. Pero hindi niya ako napagbibigyan. Kahit pa sabihin ko sa kanya na ako na bahala sa araw mo, babayaran ko na lang yung kita mo. Walang epekto yun sa kanya. Lagi akong naiiwang mag-isa sa bahay. D J Raqi, matagal na kaming walang make love ng asawa ko. Wala nang init ang namamagitan sa aming dalawa. Panay init na lang ng ulo. Marami nang nagsasabi sa akin na kung ganun ang nararamdaman ko, baka kailangan ko nang i-let go ang asawa ko. Pero ayokong ibang tao ang magdesisyon para sa akin. Gusto ko, ako mismo ang magdesisyon para sa sarili ko. Kaya lang habang patagal ng patagal, pasakit ng pasakit, Ano nga bang dapat kong gawin? Litong-lito na ako. Sana ay mabigyan niyo ako ng advice. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Samantha. At ito, ang aking secret file.